Sikat ngayon ang isang coffee shop sa Tokyo na kilala sa pagsiserve sa mga pessimist o yung mga taong may negatibong pag-iisip. Ayon sa Forbes, matatagpuan ang NegativeCafeandBarMoriOuchi sa Shimokitazawa at nagsisilbing soothing place para sa mga malulungkot na tao. Ibinahagi ng may-ari nito na nakararanas din ng depresyon na matagal na niyang naisip ang idea, ngunit nitong simula lamang ng pandemya nagbukas ang restaurant. Nagbibigay daan umano ang cafe na ito para ilabas sa mga tao ang kanilang crankiness at mayroong mga private room kung saan malaya silang ilabas ang kanilang tunay na sarili. Kaugnay nito, isa pa sa interesting sa cafe na ito ay ang pagkakaroon ng mahahabang pangalan ng kanilang cocktails. Tulad na lamang ng "On my birthday, my mom sent me a melon from the countryside and I didn't have the heart to tell her that I don't really like melon very much anymore." Samantala, isa pang kainan sa Japan na naging sikat sa pagkakaroon nito ng kakaibang kasanayan kung saan sinasampal muna ang customer bago nila makuha ang kanilang order.